Si Ricardo Silanos, isang mayamang lalaki na nasa huling bahagi ng kanyang pitumpung taon, ay nakaupo ng mag-isa sa kanyang makintab na pilak na Mercedes, walang tigil na tumutuktok ng hinlalaki sa manibela. Humuhuni ang air conditioner ng kotse, nahihirapang labanan ang nakapapasong init ng Kentucky. Isang habambuhay na tagumpay sa pananalapi ang nagturo kay Ricardo na palaging sumasang-ayon sa kanya ang mga bagay. Ngunit iba ang araw na ito. Naipit siya sa isang patag na gulong, malayo sa kaginhawahan ng kanyang malinis na mansyon sa gilid ng bayan. Sinubukan niyang tumawag ng roadside assistance ng maraming beses, ngunit dahil walang signal, wala siyang magawa kundi maghintay. Habang lumalalim ang kanyang inis, napansin niyang may papalapit na figura sa kalsada. Isang batang lalaki, hindi hihigit sa labintatlo o labing apat na taong gulang, ang naglalakad papunta sa kanya. Nakasuot ito ng kupas na t-shirt at isang pares ng luma ngunit matibay na sapatos. Bahagyang sumingkit ang kanyang mga mata habang pinag-aaralan ang kotse bago tumingin kay Ricardo na may magalang ngunit kumpiyansang tango. "May flat na gulong po kayo, sir?" Tanong ng bata, ang kanyang tinig ay kalmado at matatag. "Oo," sagot ni Ricardo, nakadama ng bahagyang ginhawa at kaunting kaba. "Umaasa akong may tutulong sa akin pero hindi gumagana ang cellphone ko rito." Maliit na ngiti ang lumabas sa labi ng bata, parang alam na niya ang sitwasyon. "Kaya ko pong ayusin yan," sagot niya habang lumuhod sa tabi ng gulong ng walang pag-aalinlangan. "Tinuruan ako ng lolo ko kung paano magpalit ng gulong noong isang tag-init. May spare po ba kayo?" Itinuro ni Ricardo ang likuran ng sasakyan, pinapanood ang bata habang binubuksan nito ang trunk at kinukuha ang mga kinakailangang gamit. Mabilis itong nagtrabaho, ang kanyang mga kamay ay kumikilos ng may kasanayan at tahimik na kumpiyansa, na para bang nagawa na niya ito ng daan-daang beses. Habang nakatayo si Ricardo at pinapanood siya, may isang kakaibang damdamin siyang naramdaman, isang uri ng pagpapakumbaba na matagal na niyang hindi naranasan. Gusto niyang alukin ang bata ng kung ano bilang kapalit, ngunit halos hindi ito tumingin sa kanya, nakatuon lamang sa kanyang ginagawa. Ilang minuto lang ang lumipas at natapos ang trabaho. Pinahid ng bata ang kanyang mga kamay sa kanyang pantalon at umatras ng bahagya. "Tapos na po yan," aniya na may konting ngiti ng kasiyahan. Inabot ni Ricardo ang kanyang pitaka at naglabas ng ilang pera. "Heto, kunin mo ito. Talagang pinahahalagahan ko ang iyong tulong."
Ngunit umiling ang bata at umatras ng bahagya, itinaas ang kamay bilang magalang na pagtanggi. "Salamat po, sir, pero hindi ko na po kailangan. Masaya lang po akong makatulong." Natigilan si Ricardo sandali, hawak pa rin ang pera habang pinapanood ang bata na lumakad palayo sa kalsada. May kung anong naiwan sa kanya mula sa pangyayaring iyon, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Sa huli, ibinalik niya ang pera sa kanyang pitaka at sumakay sa kanyang kotse. Habang umaandar siya, panay ang sulyap niya sa salamin sa likuran. Pinagmamasdan ang papaliit na figura ng bata. Sa buong biyahe pauwi, hindi niya maalis sa isip ang mga naglalaro sa kanyang isipan. May isang bagay na pambihira sa batang iyon, isang tahimik na lakas at kumpiyansa na walang kinalaman sa kayamanan o pribilehiyo. Nang gabing iyon, habang nakaupo siyang mag-isa sa kanyang marangyang tahanan, nanatili sa kanyang isipan ang imahe ng batang lumalakad palayo na may simpleng ngiti. Kinagabihan, nakaupo si Ricardo sa kanyang silid-aklatan, napapalibutan ng mga librong bihira niyang basahin. Ang tanging tunog sa silid ay ang mahinang tiktak ng lumang orasan. Ang kanyang hapunan, isang mamahaling steak na may asparagus, ay hindi man lang niya ginalaw, hindi niya mapigilang isipin ang bata. Sa buong buhay niya, nakasalamuha na niya ang hindi mabilang na tao, mga kasosyo sa negosyo, empleyado, mamumuhunan. Lahat ng pakikipag-ugnayan niya ay palaging may kapalit, isang kasunduan, isang pabor, isang inaasahan. Ngunit ang batang ito ay tumulong sa kanya nang hindi humihingi ng anumang kapalit. Walang negosasyon, walang nakatagong motibo, puro kabutihan lamang. Sumandal siya sa kanyang upuan at humigop ng kanyang scotch, muling binabalik sa kanyang isipan ang pangyayari. Ang bata ay hindi mukhang mayaman. Ang kanyang kupas na damit, lumang sapatos at maalikabok na mga kamay ay nagsasabi ng sarili nilang kwento. Ngunit may dala siyang uri ng dangal na bihirang matagpuan. Kinabukasan, nagising si Ricardo na may hindi pangkaraniwang layunin. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, pero pakiramdam niya ay kailangan niyang hanapin muli ang batang iyon. Marahil ito'y utang na loob, marahil ay kuryosidad, o marahil ay may mas malalim pang dahilan. Ano man iyon, nahanap niya ang kanyang sarili sa parehong kalsada, iniikot ang paningin sa paligid para sa anumang palatandaan ng bata. Lumipas ang mga oras habang humihinto siya sa mga gasolinahan at maliliit na kainan, nagtatanong kung may nakakakilala sa isang batang may ganoong paglalarawan.
Karamihan ay umiiling lang hanggang sa may isang matandang babae sa isang maliit na kafe ang nagsalita. "Parang si Nestor ang tinutukoy mo," sabi nito habang pinupunasan ang kanyang kamay sa apron. "Yang batang yan, palaging tumutulong sa mga tao rito. Nakatira siya kasama ang nanay niya sa Harlan." "Harlan?" ulit ni Ricardo, nagtatanda sa isip. "Salamat!" Ang Harlan ay isang maliit na bayan mga isang oras ang layo, nakapaloob sa mga gumugulong na burol ng Appalachians. Maganda ang tanawin sa daan, ngunit halos hindi ito napansin ni Ricardo. Abala ang kanyang isip sa mga tanong. Sino ang batang iyon? Anong klase ng pagpapalaki ang nagbigay sa kanya ng ganong dangal? Nang sa wakas ay marating niya ang bayan, natagpuan niya ang isang tahimik na komunidad na may simpleng mga bahay at maliliit na negosyo sa kahabaan ng kalsada. Sa pagtatanong-tanong, itinuro siya sa isang payak na bahay sa dulo ng bayan. Medyo luma na ito ngunit maayos, may lumulubog ng balkonahe at mga paso ng halaman sa hagdan. Huminto siya sa harapan, nag-aalinlangan kung ano nga ba ang dapat niyang sabihin. Pagkalipas ng ilang saglit, huminga siya ng malalim at kumatok sa pinto. Isang babaeng nasa maagaang apatnapu ang nagbukas. May pagod ngunit mabait na ekspresyon ang kanyang mukha at pinag-aralan niya si Ricardo ng may kuryosidad. "May maitutulong po ako?" tanong niya. "Magandang umaga," sagot ni Ricardo, nilinaw ang kanyang lalamunan. "Pasensya na po sa abala, pero sa tingin ko po ay nakilala ko ang anak ninyo kahapon. Si Nestor, tama po ba? Tinulungan niya ako nang masiraan ako ng gulong." Lumiwanag ang mukha ng babae. "Mukhang anak ko nga po yan," sagot niya na may maliit na ngiti. "Palagi siyang tumutulong sa mga tao." Tumango si Ricardo. "Gusto ko lang po sanang pasalamatan siya ng maayos." Umiling si Ricardo, bahagyang kumunot ang kanyang noo. "Ayaw niyang tanggapin kahit ano mula sa akin kahapon," sabi niya. Tumango ng may pangunawa si Nestor's mother bago siya tumabi. "Nasa likod siya kung gusto ninyong maghintay." Habang pumapasok si Ricardo sa bahay, pinagmasdan niya ang paligid. Luma ngunit maayos ang mga muebles at ang mga dingding ay pinapalamutian ng mga porumpormulang larawan ng pamilya at ilang guhit kamay na larawan, malamang gawa ni Nestor nung bata pa siya. Walang mamahaling sining o makinang na muebles tulad ng nasa kanyang mansyon, ngunit may init dito na hindi niya nararamdaman sa sarili niyang tahanan. Sumunod siya sa ina ni Nestor papunta sa likuran ng bahay. Doon, nakita niya si Nestor na nag-aayos ng bahagi ng bakod. Nang mapansin siya ng bata, sandaling lumitaw ang sorpresa sa kanyang mukha.
"Oh, mister," bati ni Nestor habang pinupunasan ang kanyang mga kamay sa kanyang pantalon. "Anong ginagawa niyo rito?" Ngumiti si Ricardo, biglang nakaramdam ng hindi inaasahang kaba. "Gusto kitang pasalamatan ulit. Tinulungan mo ako nung talagang kailangan ko at hindi ko matanggal sa isip ko iyon." Bahagyang kumindat si Nestor, mukhang walang pakialam. Hindi naman malaking bagay iyon. Ngunit para kay Ricardo, napakalaking bagay noon. Pinagmasdan niya ang bata, na kaswal na nakasandal sa bakod, tinitingnan siya ng may tahimik na kuryosidad. Ilang sandali silang nanatiling tahimik, may kung anong kakaiba sa presensya ni Nestor, kalmado at matatag, na nagpapanatili kay Ricardo sa isang hindi pamilyar na pakiramdam na para bang siya ang sinusuri. "Maaring hindi mo iniisip na malaking bagay iyon," wakas ni Ricardo, binasag ang katahimikan. "Pero bihira ang mga taong tumutulong sa iba nang hindi naghihintay ng kapalit." Bahagyang tumagilid ang ulo ni Nestor para bang hindi niya lubos maunawaan ang ideya. "Hindi ko nakikita ng ganon," sagot niya. "Kung may nangangailangan at kaya kong tumulong, bakit hindi?" Napaisip si Ricardo sa kasimplihan ng sagot ng bata. Tumingin siya sa paligid, sa inayos na bakod, sa hindi pantay na damo, sa kalawangin ngunit matibay na lumang duyan na mukhang matagal nang hindi nagagamit. Malinaw na hindi marangya ang buhay ng pamilya ni Nestor, ngunit ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya sa kung anong mayroon sila. "Maganda ang pananaw mo sa buhay," sabi ni Ricardo ng taos-puso. "Siguradong ipinagmamalaki ka ng nanay mo." Ngumiti si Nestor at tumingin pabalik sa bahay. "Masipag siya. Sinusubukan ko lang tumulong sa abot ng aking makakaya." Ilang sandali, hindi nagsalita si Ricardo, nilamon ng kanyang mga alaala. Naalala niya ang kanyang sariling kabataan, lumaki sa isang tahanang hindi nalalayo rito, kung saan nagsusumikap ang kanyang mga magulang para lamang maitawid ang araw-araw. Itinuro nila sa kanya ang sipag, responsibilidad at tiyaga, ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nawala sa kanya ang mga aral na iyon, nilamon ng kanyang paghahangad ng kayamanan at tagumpay. Ngunit ngayong narito siya sa bakuran ni Nestor, may naramdaman siyang kakaibang halo ng pangungulila at pagsisisi. "Gusto kong gumawa ng isang bagay para sa inyo," sa wakas ay sinabi ni Ricardo. Bahagyang tumuwid ang tindig ni Nestor, tila nag-aalangan. "Ayos lang po kami, mister. Hindi namin kailangan ng kahit ano."
Hindi ito tungkol sa pangangailangan, mariing sagot ni Ricardo. Ito ay tungkol sa paggawa ng tama. Tinulungan mo ako at gusto kong masuklian iyon. Bago pa makasagot si Nestor, lumabas ang kanyang ina sa balkonahe. Pinupunasan ang kanyang mga kamay sa isang tuwalya. Nestor, pumasok ka na at maghugas bago tayo kumain ng tanghalian, tawag niya. Pagkatapos ay tumingin siya kay Ricardo. Gusto niyo bang sumali sa amin? Wala namang espesyal, pero kung gusto niyo, malugod kayong iniimbitahan. Sandaling nag-alinlangan si Ricardo. Hindi siya sanay sa ganitong simpleng paanyaya, ngunit ang sinseridad sa tinig ng ina ni Nestor ay nagpahirap para sa kanya na tumanggi. Gusto ko yan, sagot niya, sumunod papasok ng bahay. Sa loob, sumalubong sa kanya ang mabangong amoy ng bagong lutong tinapay at inihaw na gulay. Ang hapagkainan ay maliit, napapalibutan ng magkakaibang klase ng silya, ngunit maayos at may kasamang malasakit ang pagkakaayos nito. Nang umupo si Ricardo, bigla siyang nakaramdam ng pagiging hindi bagay sa kanyang mamahaling suit nakapalibot sa init ng simpleng tahanang ito. Mabilis na naghugas ng kamay si Nestor at sumali sa kanila. Sa buong pagkain, hindi nawala ang kanyang magaan na ngiti. Habang kumakain, nahanap ni Ricardo ang kanyang sarili na tunay na nakikinig. Ikinuwento ni Nestor ang tungkol sa kanyang paaralan, mga kaibigan, at pangarap niyang maging isang inhinyero. Ang kanyang ina naman ay nagsalita tungkol sa kanilang komunidad, puno ng tahimik na pagmamalaki sa mga taong nag-aalaga sa isa't isa. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, pakiramdam ni Ricardo ay tunay siyang bahagi ng isang usapan. Sa kabila ng lahat ng kanyang kayamanan at tagumpay, ang kanyang sariling tahanan ay tila malamig at walang sigla kumpara sa bahay na ito, na puno ng tawanan at tunay na koneksyon. Matapos ang tanghalian, habang nililigpit ang hapagkainan, tumingin si Ricardo kay Nestor's mother. Napakagaling ninyong magpalaki sa kanya, sabi niya. Mas may puso siya kaysa sa karamihan ng mga taong nakilala ko. Ngumiti ang babae, puno ng pasasalamat ang kanyang mga mata. Salamat po, mabuting bata siya pero dumaan din kami sa maraming pagsubok. Natutunan naming pahalagahan ang maliliit na bagay.
Tumango si Ricardo habang ang kanyang isip ay mabilis na nag-iisip ng mga plano. Ayaw niyang lumampas sa kanyang lugar, ngunit hindi rin niya kayang basta lumayo ng walang ginagawa. Hindi nila namalayan, ngunit binigyan siya ng pamilya ni Nestor ng isang mahalagang aral, isang paalala kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Kinahapunan, habang pauwi si Ricardo sa kanyang mansyon, mas tiyak ang kanyang damdamin kaysa sa nakalipas na maraming taon. Hindi ito tungkol sa kawanggawa, ito ay tungkol sa pagkilala sa kabutihan ni Nestor at sa tibay ng kanyang pamilya. Nararapat silang magkaroon ng higit pa sa isang inayos na bakod at lumang kasangkapan. Nararapat silang magkaroon ng seguridad at pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Kinabukasan, agad na kumilos si Ricardo. Gumawa siya ng mga tawag, marami sa kanila. Kinausap niya ang mga dating kasosyo sa negosyo, mga kontratista at mga supplier. Pagsapit ng tanghali, ang lahat ay nasa ayos na. Sa loob ng isang linggo, dumating ang mga truck at mga manggagawa sa tahanan ni Nestor. Nakatayo sa bangketa, hawak ang isang clipboard, binabantayan ni Ricardo ang mga nagaganap na pagkukumpuni habang nakamasid si Nestor at ang kanyang ina na hindi makapaniwala. Hindi niyo kailangang gawin ito, mahina, ngunit puno ng emosyon na sabi ng ina ni Nestor habang pinapanood ang mga manggagawang nagbababa ng mga materyales. Nakakaraos naman kami ng maayos. Tumingin si Ricardo sa ina ni Nestor, ang kanyang ekspresyon ay taos puso. Hindi lang kayo basta nakakaraos, kayo'y namumukadkad. Ngunit ang ibinigay ninyo sa akin ay isang bagay na hindi ko man lang namalayang kulang sa buhay ko. Kaya pakiusap, hayaan ninyo akong masuklian iyon. Tahimik na nakatayo si Nestor sa tabi ng kanyang ina, tila mas malalim ang iniisip kaysa karaniwan. Napansin ni Ricardo ang kanyang pag-aalinlangan, kaya't bahagyang yumuko upang matapatan ang tingin ng bata. May itinuro kang mahalagang bagay sa akin, Nestor, anya ng malumanay. Ang pagtulong sa iba ay hindi tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagiging nandyan sa tamang oras. At ngayon, gusto kong ipakita sa iyo na nandito ako. Sa sumunod na mga linggo, nagkaroon ng ganap na pagbabago ang bahay. Pinalitan ang lumulubog na balkonahe ng matibay at makintab na kahoy, inayos ang tumutulong bubong, at pinalitan ng bago ang lumang kinakalawang na duyan sa likod bahay. Sa loob na pinturahan ng bago ang mga dingding, inayos ang sahig at nilagyan ng modernong mga kagamitan ang kusina.
Sa simula, sinubukan ni Nestor na tumulong, nagsisid ng mga kalat at nagbuhat ng mga tabla, ngunit maingat siyang pinigilan ni Ricardo. "Ang trabaho mo," sabi nito na may ngiti, "ay maging bata muna saglit." Ngunit hindi mapigilan ni Nestor ang panunood sa mga trabahador mula sa gilid. Kumikislap ang kanyang mga mata sa pag-usisa habang pinagmamasdan ang pagsukat, pagputol at pagtatayo nila. Isang manggagawa, isang matipunong lalaking nagngangalang Joe, ang napansin ang kanyang interes at inimbitahan siyang tumulong sa pagsukat ng mga tabla. Hindi nagtagal, bumaha ng tanong si Nestor tungkol sa mga kasangkapan at konstruksyon at ang kanyang sigla ay naging nakakahawa. Pinanood ni Ricardo mula sa malayo, ang kanyang dibdib ay punong-puno ng tahimik na pagmamalaki. Sa unang pagkakataon, sa maraming taon, pakiramdam niya ay may ginagawa siyang tunay na makabuluhan, isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Ang sigla ni Nestor ay nagpaalala sa kanya ng dating sigasig na mayroon siya bago siya nilamon ng mundo ng negosyo at pananalapi. Habang lumulubog ang araw isang gabi, halos tapos na ang pagpapaayos. Nakatayo sa bago at matibay na balkonahe, pinagmasdan ng pamilya ang pagbabago sa kanilang tahanan. Lumingon ang ina ni Nestor kay Ricardo, puno ng emosyon ang kanyang tinig. "Hindi na lang ito basta bahay. Isa na itong tahanan. Hindi ko alam kung paano namin kayo mapapasalamatan." Umiling si Ricardo, ang kanyang tinig ay malumanay. "Napapasalamatan niyo na ako. Ipinakita ninyo sa akin kung ano talaga ang mahalaga sa buhay. Pamilya, koneksyon at layunin. Kung tutuusin, ako dapat ang nagpapasalamat sa inyo." Ang huling araw ng proyekto ay tila isang pagdiriwang. Pumunta ang mga kapitbahay upang humanga sa mga pagbabago at nagdala ng maliliit na regalo, mainit na tinapay, garapon ng lutong bahay na jam, at kahit isang paso ng halaman para sa balkonahe. Napuno ng tawanan ang bakuran habang masayang ipinapakita ni Nestor sa kanyang mga kaibigan ang bagong duyan at bagong pinturang silid. Nakatayo si Ricardo sa balkonahe, nakasandal sa bagong rehas, pinagmamasdan ang lahat. Matagal na niyang hindi nararamdaman ang ganitong klase ng tuwa, puro simpleng kasiyahan na nagmumula sa pagtanaw ng tagumpay sa iba. Lumapit ang ina ni Nestor, inabot sa kanya ang isang baso ng malamig na tsaa. "Hindi lang bahay ang inayos mo," sabi niya na may makahulugang ngiti.
Binigyan mo kami ng pag-asa at sa tingin ko may nahanap ka ring bago para sa sarili mo." Tumango si Ricardo, humigop ng tsaa. "Oo," inamin niya. "Matagal kong hinabol ang mga bagay na akala ko'y mahalaga, pera, kapangyarihan, pagkilala. Pero wala ni isa sa mga iyon ang nakapagbigay sa akin ng ganitong pakiramdam. Wala ni isa ang nagbigay ng ganitong kaligayahan." Habang kinukulayan ng araw ang langit ng maiinit na kulay, sumali si Nestor sa kanila sa balkonahe, puno pa rin ng sigla. Tumingin siya kay Ricardo, ang kanyang mukha ay seryoso at puno ng pag-iisip. "Mister Ricardo," aniya, "matagal ko nang pinag-iisipan ang ginawa niyo para sa amin. Balang araw, gusto ko ring gumawa ng ganun. Gusto ko ring tumulong sa iba." Ipinatong ni Ricardo ang isang kamay sa balikat ng bata, matatag at puno ng paggalang. "Ginagawa mo na, Nestor," sagot niya. "Ang kabutihang loob mo ang dahilan kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Huwag mong hayaang mawala iyon." Tatlo silang naupo sa balkonahe, pinagmamasdan ang langit na nagbabago mula sa gintong liwanag patungo sa malalim na kahel. Bagaman unti-unting lumalamig ang hangin, nanatili ang ibang uri ng init, ang init na dala ng pasasalamat, pagkakaibigan at sama-samang layunin. Nang dumating ang oras para umalis si Ricardo, sinamahan siya ni Nestor at ng kanyang ina papunta sa kanyang kotse. Ang maliwanag na ngiti ng bata at ang luhang pasasalamat sa mata ng kanyang ina ay isang alaala na dadalhin niya habang buhay. Habang nagmamaneho siya palayo, naisip ni Ricardo na ito ay hindi katapusan. Ito ay simula ng isang bagong kabanata para sa kanilang lahat. Sa mga linggong sumunod, ang interes ni Nestor sa konstruksyon ay lumalim at naging tunay na hilig. Sa tulong ni Ricardo, sinimulan niyang samahan ang mga trabahador na nagtayo muli ng kanilang bahay. Masigasig na natututo sa bawat hakbang, hindi nauubos ang kanyang sigla at ang kanyang determinasyon na matuto ay lalo pang tumibay araw-araw. Si Ricardo rin ay patuloy na bumabalik sa Harlan ng paulit-ulit. Ang bawat pagbisita ay hindi na isang simpleng pagdaan. Bagkus, pakiramdam niya ay parang umuuwi siya. Hindi na siya isang tagalabas na dumaan lang. Bahagi na siya ng isang bagay na totoo, isang bagay na pangmatagalan. At sa unang pagkakataon sa maraming taon, naramdaman niyang payapa siya. Ang kwento ay nagtapos kung saan ito nagsimula, sa isang maliit na bayan na may malaking puso, kung saan isang simpleng kabutihang loob mula sa isang batang lalaki ang nagpapaalala sa isang matandang lalaki ng pinakamahalagang katotohanan sa buhay.
Ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa kung anong mayroon ka, kundi sa kung ano ang iyong naibibigay.